Nandito nga pala tayo sa second sea. Pero hindi talaga tayo dito nagagrind. O, makikita nyo, ba't nakaganto ako magsalita? Parang ang impostor dito, mga friend. So, guys, maglalaro nga pala tayong Blox Fruit. O, nga pala, guys. So, may papakita lang ako sa inyo, guys. Ay, wag ko na pala ipakita. Bili nga muna ako tong fruit. Bili nga muna akong fruit. Oh, maga, napakamahal naman, mga friend. Lagi kasing nagro-roll. Ano ba yung mga in-stock dito, mga friend? Oh, ba't nandito yung... Yan. Oh, ang galing. Walang mythical na in-stock. Uy, in-stock yung Venom. Meron pala. Eh?
Sa istorya. Panahon ng mga musika ng liberalismo ang mga fraile, hindi ba?
What?
Ang buong production, binuhos talaga lahat ng kakayahan Talaga namang mas naintindihan
What? Boy, in-stock yung Leopard. In-stock, boy. Grabe, in-stock. In-stock, gagi.
Ito po ay magandang kwento na kailangan
Grabe, in-stock yung Leopard. 5 million, kaso konti na lang pera ko. Yun pa naman yung dream fruit ko.
Ang galing-galing mo!
Ay, gusto ko na lang. Ano ba? Ay, bahala ka nga dyan.
Tanggaling for everyday. Ganyan, pag Smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal ang sebo, tanggal ang
Ano kaya yung ano natin? Tara, so, punta na tayong third sea, guys. Punta na tayong third sea.
Does your anti-dandruff shampoo
Oh my God, may naglalaban dito. Anong user yung mga yan? Grabe naman. Oh my God, nando.
Dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Now available in Hair Fall Recovery.
Si Diamond, nandito si Diamond. Wait lang, tingnan ko lang yung mukha ulit ni Diamond. Nakalimutan ko na mukha nito eh. Dahil third sea na ako eh. What the? Ikaw ba yung naka-plant fruit? Guys, tingnan niyo, parang siya si Green Bull yung naka-plant. Aba, aba, aba. Sige, sige. Hala, hala. Kala mo, full body haki na ako. Tingnan nyo, guys. Full body haki. Ah, panis! Full body haki. Ano, ano? Ano, ha? Hindi, joke lang. Joke lang naman. Ala, ba't nawala yung haki ko sa ulo? Dapat maghaki ulit tayo. Yan. Nawawala yung haki ko sa ulo pag nagbubuda ako, ha. Oh my God. Actually, guys, hindi ko na dream fruit yung ano, yung leopard. Iba na ang mga dream fruit ko. Alam niyo bakit may mga, kasi dalawa yung dream fruit ko. T-Rex at Dough. Oh my God. So, times na activated na. Okay, tara na. Teleport tayo sa mansyon, oh my God.
Wait lang. Tuloy na nga natin yung observation haki V2 quest. The town is now safer. I heard their leader left a treasure hidden in this island. You can keep the reward if you manage to find it.
Ang programang ito ay rated SPG.
Ha? Asan? Nasaan daw? Asan?
Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan dahil may mga maselang tema, byolensya, karahasan, sexual, horror at droga na hindi angkop sa mga bata.
Asan? Makipag-trade na lang tayo. Oh my God. Wait, what the?
Yan, mga kasawsawan, patay sa naging usapan ngayong umaga. Naniniwala ka bang si Gemma lang ang ninakawan ni Jerry?
What the?
A, yes. B, no.
Leopard in stock.
Okay, tingnan natin. Mamaya naman, may mga tao dyan na hindi pa rin makumbinse sa mga narinig nila ngayon. Eh, opinion nyo naman yan.
Leopard in stock.
Okay, kung sino man sumagot, pwede magpaliwanag.
Diba? Leopard in stock. Galing.
Maganda yung hindi ba naniniwala? Mas maganda yung gano'n. Mas okay sa marinig ko. Ayan, si nanay. Tingnan natin lang ha. Ito ah, nanay. Nay, ano po pangalan nyo?
It's true.
Cyril Alconaba.
Kayo po ba nabiktima na ng nawala na kayo ng gamit?
Ayaw makipag-PvP, sir.
Yes po.
Nakilala niyo kung sino ang kumuha?
Opo.
Confirm,
Asan na yung ano na yun?
Caught in the act.
Ay, nako, ay mahirap. Ayan, okay. Wala na problema yan.
I'm not good at PvP.
Caught in the act na pala. <laughs> Ano ang sagot nyo?
I'm not good at PvP.
Naniwala ako kasi may testigo eh.
Please. I'm not good.
Caught in the act, nakikita mismo. Pero kung walang testigo, kasi sa bawat reklamo, dapat may supporting documents ka na nagpapatunay na ninakaw talaga niya.
Okay. Okay.
Okay niya, may naniniwala ka bang si Gemma? Ang ibig sabihin si Gemma lang ang kinuha na o kayo ba kayo mismo gumawa sa inyo?
Uy, uy, grabe! Wag naman, sir! Hindi mo sinabi na leopard user ka pala. Yan yung pinakamalakas mag-PvP.
Kasi po si Gemma lang, kasi siya lang naman nagreklamo eh.
Ano ka ba, sir? Wala namang ganyanan, sir!
Mahirap kasi magbintang ng seguridad.
Hindi pa ako nakaka-atake.
Okay. Maraming salamat.
Boom!
Nay, okay naman. So, ibig sabihin, hindi siya naniniwala.
Boom! Ay, sayang, sayang.
Ang naniniwala sa Gemma, no? Gemma lang ang nakuha na.
Hindi talaga ako professional PvP player.
Ako rin eh, medyo sa because of familiarity.
Ang napatay ko lang sa PvP ay yung dough at ano, naka-quick eh.
Familiarity kasi na familiar eh. Ngayon naman, kausapin na natin ang ating mga bisita, no?
Ba't hindi mo sinabi na
Kung ano yung... Mas interesado ako marinig kasi si Ate Gemma kung ano yung gusto niyang sabihin.
ang galing. Galing. Putik na yun.
But of course, si Jerry, papakinggan din natin siya mamaya.
Sige, sige. Di tayo titigil.
Unahin natin si Jerry.
Okay. Di tayo titigil. Hanggat di tayo makakano tayo.
Anong gusto mong sabihin kay Gemma at syempre sa mga taong kakilala niyo doon sa lugar niyo?
Oh my God, thank you. Thank you.
Pasensya ka na, sorry.
Shoutout dito sa lalaking ito.
Dapat kong ginawa sa'yo.
Shout! Shoutout!
Sana napatawad mo ako.
Shoutout dito sa lalaking ito.
Talaga ng ano,
Naniniwala siya sa atin na kayang gawin ng Buddha natin to.
Pero salamat para sa'yo. Nagpapasalamat sa'yo.
PvP. Ay, oo nga pala. Ay, sorry, sorry, sorry. Sige, sorry, sorry. Uy, huwag ka lumapit! Huwag ka lumapit! Wala pa akong skill.
Sorry.
Ha? Ha?
Sorry po, patawad po.
Ha? Ha?
Hindi na talaga mauulit.
Aray ko.
Aray ko, aray ko, sakit naman nun.
Jerry, marunong ka magsalita ha, kaya naniniwala akong alam mo lang yung ginagawa mo.
Aray ko, aray ko. Ah, puti ka, ha? Ah, aray ko, ah!
Oo, so talagang gusto mo lang dalhin yung mga pamilya mo dito.
Ano ba to? Buddha skill. Ang bagal mo!
Magiging talino.
Kaya ayoko talaga.
Matuto ng paano mag-handle.
Ah, ayan, ano ha? Wala ka pala. Pero ako yung mas wala dito, guys.
Hindi yung sa'yo lang yun.
Mas wala ako sa kanya. Mamamatay na ako. Oh my God! Observation, haki muna tayo. Oh my God! Layo, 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 layo. Layo, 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 layo. Oh, aray ko! GG. GG.
Okay, sila na magkakaibigan nagkakaintindihan dyan.
Okay. Okay. Parang nananadya na to ah.
Maraming salamat, Jerry May.
Kinukuha lang naman siguro na itong bounty ko ah.
Ate Gemma, ano gusto mo sabihin?
Lang, wait. Wait. Enable PvP lang ako. Wait lang. Oy, wait lang! Wag muna! Wag muna! Wag muna! Wag muna. Sige, walang observation, observation, ha? Ha? Ah, uy, teka lang, sir. Di pa ako naka-atake. Ah, ah, buwisit ka, ha? Aray ko! Di pa ako nakaka-atake, sir. Oh my God, oh my God. Wag, sir. Wag, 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 wag. Uy! Nailagan. Ay, hindi nga pala ako nakahaki. Kaya pala yung wala akong damage, eh. Ha? Ano, ha? Ano, ano, ano? Ano, ano, ha? Ano, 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 ha? Wala ka pala, eh. Nakadamage tayo. Tatlong damage. Nakatatlong ata. Aray ko. GG.
Ate Gemma, pinaiyak mo kami.
Okay.
Ganda ng sinabi mo.
GG. GG.
Sana, Jerry, nakangiti lang si Jerry. Hindi siya ngumingiti dahil nang-aalaska siya, wala naman, ha.
GG2. 2, bro. GG2, bro! Yes!
Yan ang reaction ng facial reaction.
Good game. Ang ibig sabihin ng GG, good game.
Diba? May taong nakikinig na nakasimangot, may taong nakangiti.
Hydra PvP. Hoy, wag kang magahiya dyan.
Facial reaction.
Wag kang pumayag, sir.
Ang problema, tayo ay mga mapanghusga kasi.
Wag kang pumayag. Sir.
Diba?
Huwag kang pumayag, sir.
Ganun. Kaya, mas intindihin natin ang tao.
Delikado yan. Kita mo, parang pusa lang yung mukha, pero ang totoo, leopard yan. May tinatago
Lagi, bakit kaya? Ano kaya sa kanya?
yung lakas pang PvP yan.
Alamin natin. May backstory ang buhay ng isang tao eh. Diba? Lahat tayo ay mayroong nangyari sa buhay natin, diba? Bakit tayo ganito ngayon?
Ah! Oh, anong gagawin mo?
Magpasalamat ka kay Ate Gemma na mabait yung taong ginawan mo ng kasalanan.
Ano? Ay, bobo. Ha? What? What?
Kasi kung iba pa yan, alam mo naman ang mangyayari na sa'yo, diba?
Huh? What?
Mabuti kung ipakukulong ka, pwede ka pang pinapatay.
Ah.
Sa true lang.
Ay.
Ha? Alam mo yan, kasi marunong ka magsalita eh.
Ha, lugi ako. Lugi naman ako. What?
Marunong kang marunong siya, ng words.
Lugi naman ako. Kung meron ka lahat.
Oo.
Kung...
So talagang gusto mo, choice mo yun, na kunin yung isda at ano, eh, hindi pwede.
Yes. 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 Yes, please, yes. Yes. Yes.
Hindi pwedeng gawin mo sa taong tumutulong sa'yo. At kahit hindi nakakatulong, hindi pwede.
Hydra, yes, please.
Dahil hindi sa'yo yun, ha? Okay. Ate Gemma, palakpakan natin si Ate Gemma. Maraming salamat, Ate Lea, bilang si Ate Lea ang naging mata.
Yeah, just try.
Naging mata si Ate Lea at hindi siya nagdalawang isip na sabihin kay Gemma yun. Diba?
And May, maraming salamat bilang isa kang supportive na kaibigan kasi wala pala siya magulang, buti may kaibigan siya. Diba?
Try it.
I-guide mo lang siya talaga.
Try it.
Okay. Maraming salamat, Angeli. Thank you, ha. And maraming salamat. Kuya Alex, ano ang say mo sa ating mainit na issue ngayon?
Mama Carla, hindi na ako lalayo.
Prim, trade.
Dito na lang, applicable yan sa atin, no, dito sa ating studio.
Magkano tayo makikipag-trade?
Alam naman natin na pamilya tayo sa isa-isa.
Prim! Trade! Please, Prim!
Mama Carla, magkakaibigan tayo, lalo na sa pagkain.
Prim, trade. Trade tayo, Prim.
Pagkain na pag-uusapan natin.
Please lang, Prim.
Minsan, nagkalat ang pagkain, alam naman natin binibigyan tayo ng mga pagkain o okay tayo kumuha, pero hindi ko nakakalimutan magpaalam.
Ah! Prim! Trade!
Kasi pag nagpaalam ka, mas maganda yon.
Trade!
Kasi minsan nakakasanayan natin kumuha na lang kasi alam natin kaibigan ko naman ito, maintindihan niya.
Nasaan na siya? No!
Pero may mga bagay na mas magandang pinapaalam para walang problema at magiging maganda ang turing sa'yo sa mga kaibigan mo.
Yes! Yes! Yes naman. Uy! <laughs>
Back to you, Mama Carla.
Hinabol!
Maraming salamat, Kuya Alex. Dugtungan ko yung sinabi mo, hindi lang yan sa kaibigan, pati sa ating mga kapamilya at kasama natin sa bahay.
Hinabol yung babae!
Hindi porket iisang bubong tayong lahat, pwede natin galawin ang mga bagay, no?
Gagi. Hinabol yung babae. Ay!
Talagang kailangan may komunikasyon at abiso, diba?
Prem, halika na dito.
At may pagpapaalam.
Prem!
Kailanman ay hindi naging magandang dahilan o tama ang pagkuha ng gamit ng hindi sa iyo.
Prem, trade. Ay, buboy, hindi pala. Iba pala, iba pala, iba pala. Ay, meron ka na?
Kapag may kailangan ka, magsabi ka. Humingi ka ng tulong.
Yeah. Ay, L.
Manghingi ka.
L ang sasabihin nito.
Mas mainam yon, mas nakakahiya ang magnakaw.
Wait lang, boy. Mag-a-add lang. Ay, wait lang. Mag-a-add lang ako. Mag-a-add lang ako. Boy, mag-a-add lang ako. Ano ka ba?
Ang inyong Mama Carla na nagpapaalala na ang mga problemang hindi na kailangan pang paabutin sa demandahan, harapin natin
Face to face!
Hello? <laughs> What? Ah! Papakita natin yung ano natin. Yung Peking True Triple Katana. Ito yung Peking True Triple Katana natin, guys. Peking True Triple Katana. Ano ka, Prim? Ay, ganyan ka pala. Kala ko si Prim ka, ha? TTK. Kunyari, TTK to, guys. Ang ibig sabihin ng TTK, True Triple Katana. Naglalag ba ako? Yung Bacon Girl lang yung naglalag. I'm trying to trade. Uy, sige, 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 sige. Ay, hindi pala.
This program was brought to you by Smart Antibacterial Dishwashing Paste. And
Yeah. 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 Yeah.
Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Yes. Yes.
Yeah.
Uy! Ano na? Ano na? Alas 2 na!
Just good. Oh. For just good offer. Dali, dali. I'm so sorry, boy, kasi nagta-trade pa kami. Ay, ha? What? You sure, bro? What? Yes, yes, please, please. Accept? Please, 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 please. Ay, alam ko, tatalon to or tatroll. Bah, no. Ba? Wait. Ay, bobo, meron na siya. Ah, yeah. Please. Ay, alam ko tatalon to eh. Tatalon to eh. Manigurado ako tatalon. Tatalon yan. Tatalon yan. Yo! Hindi tumalon! Yo!
Kasama ang Team Studio!
Yo! Thank you! Thank you! Thank you so much! Thank you so much! Thank you so much! Oh my God! Oh my God!
At pwede rin kayo makahula para mag-uwi.
Ha? Hindi ako makapaniwala! What? What?
IFT,
Oh
Kaya tutok lang at abangan ang
my God! Hindi! Hindi! Wait, baka nananaginip lang ako eh. Totoo ulit-ulit siya, guys! Totoo ulit siya, guys! Totoo ulit siya, guys! Totoo ulit-ulit siya, guys! Yung dream fruit ko dati. Totoo ulit siya, guys. Totoo. Totoo.
Team Studio, Boss TVJ, Dabarkads.
Uma agad.
Nandito kami ngayon sa
Kung kailang hindi ko na kailangan ng spirit, shadow, portal, pati Buddha. Nagamit ko na lahat yan eh. Ayun yung shadow, hindi pa. Nagamit ko na yung portal, spirit, eto, Buddha. Nagamit ko na dati. Tapos binalik ko sa magma. Binalik ko ulit sa Buddha. Binalik ko sa magma. Binalik ko sa Buddha. Ito na yung Buddha ko. Yehe! Kung kailang hindi na ako naghahanap ng Buddha, saka ako nakuha yung Buddha. Ha? Ha? Hindi ako maka...
Ah! Uy, parang di ako makakatulog mamayang gabi. What the? Uy, parang di ako makakatulog mamayang gabi. Totoo ba? Oh my God. Oh my God. Hindi ako makapaniwala. Alam nyo kung dough na lang yung tinrade niya sa akin, hindi sa spirit. Oh my God. Kung dough, ay hindi, dapat tinrade niya na lang na din yung spirit. Kung dough lang yung tinrade niya kaysa sa shadow eh. Ayos.
Hoy, teka muna.
Dumami yung... Okay, apat na yung legendary ko. At tatlo na ang mythical natin. <laughs> Tayo pa lang ang ordinaryong player na nakakakuha ng tatlong mythical. <laughs> Ay, hindi pala. Eto pala. Pati ito si Zero. Oh my God. Oh my God. Alam niyo, meron na akong shadow dati eh. Pero alam niyo kung paano ko nakuha yung spirit? May kabobohan akong ginawa nun eh. Nung nag-roll ako dun sa second sea, ano, nakakuha akong dragon, pinang-trade ko lang sa spirit. Ng dream fruit ko pa yon yung spirit. Kung pinang-trade ko na lang sana sa dough, kung hindi, pero ako kasi ako, naghahanap na ako ng dough ngayon. Kung pinang-trade ko na lang sa dragon yung dough ko, Naalala ko yung kabobohan na ginawa ko, yun ako. Oh my God. Oh, go! Oh, oh my God. Pero, wait, baka nananaginip lang ako. Buddha? Hindi ito panaginip?
Bawal ang may sakit sa puso at bawal silang titigan.
Portal? Hindi ito panaginip?
Game po tayo. Ganito lang kadali ang gagawin natin. Ito po yung palaro natin na hindi na kailangan ng tanong-tanong.
Shadow? Hindi ito panaginip?
Talon. Na exercise ba? At gumawa tayo ng linya.
Spirit? Hindi ito panaginip! Hindi! Yes!
Para magkapalit-palit kayo ng mukha.
<coughs> Sorry guys. Na-excite lang ako. Na-excite lang ako.
Ayan. Si Bossing ka na.
So, yun lang ang video sa araw na to, mga friend. So,
Sa therapy, may mga record tayo.
Scam natin yung isang player.
Dito, may
Permanent rocket para lang sa spirit at shadow, Buddha, pati portal. Eh, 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 eh. Okay, so guys, bye!